Ano po?
Ngayon ka lang
Nakapag-bless mo ganito.
na <laughs> ngayon ka lang nakatanggap.
Oo. Marunong talaga si God.
Naiyak si nanay. Po?
Marunong talaga si God lumapit sa taong ano, kapus-palad.
Opo.
Natutuwa ako ngayon lang ako nakapag-bless ng ganito.
Oo. <laughs> Ngayon ka lang nakatanggap.
Kala ko nga kayo mga pulis, bigla niyo akong lapitan eh.
Oo. May customer dito?
Hindi, ngayon.
Dito ka lang magtitinda?
Hindi, ano lang ako, nagpatila lang.
Ah, nagpatila lang.
Kasi naambon.
Pero may nabenta ka na.
Meron na. Isang itlog, dalawang, isang itlog, isang ano, dalawang ano.
Magkano na? Ha? Ah, araw-araw ba nagtitinda, Nay?
Opo.
Ano pangalan mo po?
Brenda.
Brenda. Ilang taon na po kayo?
56.
50?
56.
56. Asawa niyo po?
Wala.
Anak?
Wala po.
Ah, wala ka rin anak?
Tumanda lang ako ng ganito.
Tumanda ka lang ganito. Bakit? Ba't wala kang asawa at anak?
<laughs> Wala. Wala naman nagkagusto sa akin eh.
Ay, ba't wala nagkagusto sa'yo?
<laughs> Wala nga ho.
Ah, may tanong ako sa'yo, Nay. Sa nagdaang Christmas, diba dumaan yung Christmas? Ilan ang natanggap mong regalo?
Ano lang, baso, tsaka mga chichirya, yung mga grocery.
Ay, baso, tsaka chichirya.
Yung mga grocery.
Pwede ba ako manghingi ng Christmas sa'yo? Kasi Christmas eh.
Pero meron, no?
Kaya ako nag-iikot, Nay, para manghingi ng Christmas.
May kotse kayo eh.
Hindi, oo nga po, kailangan namin ano, kahit may kotse na, inarkila namin yan para makapamasko ako. <coughs> Ay, salamat. Mararagdagan yung ano, pamasko namin.
Ito lang. Pwede na sa inyo yan.
Kahit ano na eh, basta galing sa puso. Kasi nag-iikot talaga kami, nangingi kami ng mga pamasko. Mga karagdag.
30, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 110.
Okay lang yan? Yan ibibigay mo sa akin?
Oo.
Salamat po. Ang laki naman yan, ay.
No?
Ang laki naman ng pamasko mo sa akin.
<laughs> Ito kasi pasukli ko na 'to.
Oo. Okay na to, Nay. Salamat, Nay. Ano pangalan niyo ulit, Nay?
Brenda Cabio.
Nanay Brenda, thank you so much, ah. Pinapahalagahan mo yung spirit of Christmas. Sana biyayaan ka ni God na swertihin ka. Sana lumakas pa ang iyong pangangatawan, no? Maraming maraming salamat talaga. Malaking bagay ito para sa amin, Nay.
Mhm.
Bakit mo ako binigyan, Nay?
Eh, sabi niyo humingi kayo, eh.
Oh, hindi pala madamot si Nanay. Magkano ba kinikita mo araw-araw dyan, Nay?
350. Minsan ano, 150 'pag walang-wala.
300. Oh, marami na ba nang hingi ng Christmas sa'yo, Nay?
Wala po, ngayon lang.
Wala naman. Sa ako lang. Pero yung nagbigay sa'yo, baso lang.
Baso tsaka yung mga grocery.
Oh, salamat, Nay. God bless po.
Opo.
Thank you. Ang saya-saya ko, Nay.
<laughs>
Oh. Nay, thank you po. Bye-bye.
Salamat.
<coughs> Tara na. Let's go. Thank you. Sana pupunta si Nanay. Wait lang, wait lang. Habulin na natin. Joke lang, Nay. Tara. Dali. Nay! Sandali, umuulan pa. Halika. Umuulan pa, Nay.
Uwi na ako, eh.
Ha?
Uuwi na.
Uwi ka na.
Oo, kasi naulan.
Eh, umuulan pa eh. Mababasa ka. Nay, ang totoo niyan, hindi naman po talaga ako ano, Nay. Naghahanap lang ako ng taong may mabubuting kalooban. Nay, okay lang idikit ko to sa'yo bago ako magpakilala. Huwag kang matakot, Nay. Yan ay pampaganda. Oh, ayun. <laughs> Nay, ako po si Daddy Frankie. Naghahanap kami ng mga taong kahit disperas na ng New Year, kahit umuulan, ay naghahanap buhay. No? Saan ang bahay mo, Nay?
Oo. Do'n po sa ano, Pulo.
Sa Pulo, malayo ba yon?
Do'n sa may likod ng Miracle.
Oh, Nay, ibalik ko na to sa'yo, Nay.
Ay, salamat naman.
Hindi ako totoong ano, namamasko. Naghahanap ako ng taong may mabubuting kalooban at ako ang mamimigay ng pamasko.
Oo.
Ano ang panghanda mo, Nay, sa New Year?
Ano pala ako, yung spaghetti pa lang.
Spaghetti. Ano ba gusto mong ihanda?
Pansit.
Wala pa pambili pansit.
Wala.
Ha? Bakit wala?
Ay, kaya nga magtitinda nga ako.
Kaya ka nagtitinda. Dahil dyan, Nay, dahil napakabuti mong tao, bibigyan kita pamasko, Nay.
Mhm.
No?
Ang dami naman 'yan.
Ha? Kinakamay mo, Nay. Yan, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, nalaglag.
Salamat po, God.
Ha? <laughs>
Marami na akong ano, panghanda na ito sa New Year.
Oo. Deserve mo na eh kasi napakabuti mong tao. Kahit na mahirap ka, hindi ka nag-atubili magbigay sa akin.
Opo. Kailangan ko talaga ito eh. Ngayon lang ako nakapag-blessing ng ganito, Lord. <coughs> Ngayon lang po.
Ngayon ka lang
Nakapag-blessing ng ganito.
na <laughs> ngayon ka lang nakatanggap.
Oo.
Bakit?
Wala, okay lang.
Oh. Naiyak si nanay.
Marunong talaga si God.
Po?
Marunong talaga si God lumapit sa taong ano, kapos palad.
Opo.
Thank you, Lord. Kasi kahapon, birthday ni Lord, di ba kahapon, 25.
Opo. Mm.
Eh, pares na si Lord. Papunta na sa, ano, langit.
Opo.
Sa, lalagpas na ng bagong taon ngayon eh.
Mm.
Katapos ng New Year.
Oo. Kaya biniyayaan ka ni Lord kasi mabuting tao ka, Nay. Anong gagawin mo sa 5,000, Nay?
Bibili ko ng ano, mga handa, tsaka baboy.
Oo.
Baboy, tsaka ham.
Oo. <laughs> Pati ako, Nay, napaiyak sa'yo eh.
<laughs> Eh, natutuwa ako ngayon lang ako nakapag-blessing ng ganito.
Oo. <laughs> Ngayon ka lang nakatanggap.
<laughs> Kala ko nga kayo, mga pulis, bigla niyo akong lapitan eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang bait mo, Nay. Napakabait mo. Hindi ko akalain bibigyan mo ako ng halagang 100 kahit konti lang yung paninda mo. No? Bihibihira yung mga taong ganon.
Nagbibigay nga ako sa mga bata eh. Yung ano ko.
Oo. Ganon talaga, Nay. Pagka ikaw ay mapagbigay, binibiyayaan ka rin ni God. Kaya, Nay, tuloy-tuloy mo lang yung mabuti mong gawa.
Oh, may matitira, ninegosyo ko pa dito.
Tuloy-tuloy din ang... Ha?
Yung may matitira, nininegosyo ko pa, idadagdag ko dito.
O pandagdag sa negosyo. Sige, Nay, maraming maraming salamat. Merry Christmas, Nay.
Salamat po.
God bless po. <laughs> Huwag ka na umiyak, Nay.
Opo.
Yan ay biyaya at kaloob ng Panginoon, no? Pati ako napaluha sa'yo, Nay, eh.
<laughs> For the first time lang po nang nangyari sa akin to.
Asan ba mga kapatid mo, Nay?
Wala po ako, nag-iisa lang ako. Nasa Davao.
Nag-iisa ka lang. Ha?
Nasa Davao.
Taga Davao ka. Saan ka nakatira dito?
Diyan sa ano,
Sino kasama mo sa bahay?
ako lang at saka yung mga aso, apat.
Ay, may aso, alaga mo.
Mga nakatali.
So, pag Pasko, mag-isa ka lang sa bahay. Tsaka sa New Year.
Oo.
Ba't hindi ka umuwi sa lugar ninyo, Nay?
Uuwi ako sa lugar namin eh. Hindi ka naman iniintindi ng kapwa ko.
Ha?
Hindi naman din ako iintindi ng aking kamag-anak.
Bakit hindi ka iniintindi ng kamag-anak mo?
Kasi mahirap lang ako eh.
Hmm.
Kaya ako nagsusumikap dito sa Maynila para makakuha ng ano, pangpaano sa mga kamag-anak ko kasi may mga ano sila, may mga kaya eh.
Ay, may mga kaya sila.
Ako lang mahirap.
Ikaw lang mahirap, kaya hindi ka iniintindi.
Oo.
Ano't ano man ang nararamdaman mo, Nay, ano't ano man ang nangyayari sa buhay mo, ipag-pray mo lang parati, Nay.
Opo.
Huwag tayo magtanim ng galit sa ating kapwa. Hinding hindi tayo pababayaan ni God. Gaya ng nangyari sa'yo sa oras na ito, inaasahan mo bang may matatanggap ka bang blessing?
Mm.
O di ba? Uso isang patunay na ang Diyos ay kailanman hindi tayo pababayaan. Kahit wala kang pamilya dito, may Daddy Frankie tumulong sa'yo ngayon dahil kay God, no?
<laughs>
Masaya si Nanay. Nay, dahil Christmas, New Year, at may video ako dyan, baka may gusto kang sabihin sa mga kamag-anak mo, batiin mo sila.
Ate, nandito ako sa Cavite City. Tagal ko na kayo inaantay. Hindi lang makauwi sa Davao, sa atin ba? Wala akong pera kasi inaano ko kayo, ilalait niyo ako eh. Nandito ako sa Cavite. Maaari lang, puntahan niyo ako dito. Buhay pa ako, baka akala niyo patay pa ako. Buhay na buhay ako. Ito, may nag-Christmas sa akin, oh. Ano naman? Ano niyo naman ako, puntahan niyo naman ako dito. Nandito na ako sa Cavite. Makikita niyo ako dito.
Ano pangalan mo, ma'am, Nay?
Brenda Cabio.
Yan mga kababayan, si Nanay Brenda Carpio,
Cabio.
na gusto lang namin siyang pasayahin, binigyan ng aginaldo, pero mayroon pala siyang hinanakit at pinapanawagan. Kaya sa pamamagitan ng Pasko, Christmas mga kababayan, samantalahin ko po maglambing sa inyo. Share na lang natin tong video ito para mahanap siya ng kanyang mga kamag-anak. Matagal na pala siyang, matagal mo na gustong umuwi sa inyo.
Oh, 56 na ako ngayon eh. 56 years na rin kami hindi nakikita ng mga kamag-anak sa Davao.
Ay, 56 years old na sa Davao. Saan sa Davao?
Matina.
Ano pangalan ng mga kamag-anak mo? Sige, kausapin mo sila, tawagan mo pangalan nila.
Rosie! Ate Rosie, nandito ako. Lola! Lola Abon! Nandito ako. Buhay na buhay. Ako si Brenda. Dito na ako tumanda sa Cavite. Baka hinahanap niyo ako sa Calamba, nandito na ako. Ang tiya niyo, patay na. Si Betty. Ako na lang na nag-iisa dito. Sana naman puntahan niyo naman ako. Ilang years na ako nag-iisa. Dumarating ang taon. Ngayon ako nakatanggap. Ngayon lang. Ngayon lang talaga.
Ngayon lang talaga.
<chuckles>
Ngayon lang. Nagsisikap ako dito magtinda para mabuhay lang ako.
Oo.
Apat ang aso ko.
Mm.
Yan lang kasama ko sa bahay. Bahay ko, paano-ano lang. Nakikitira lang sa may mga lupa para may matayuan lang ako ng kubo.
Oh.
Yung mapabuhay na kami ng mga aso ko.
Oh. Ano yung complete address mo, Nay? One time papasyalan kita sa bahay mo.
Diyan sa Pulo Uno.
Pulo Uno.
<chuckles> Pulo Uno sa may ano ng Miracle.
Sige, Nay. Mm.
Yun, papasok lang, kilala na ako dun.
Huwag kang mag-alala, Nay. Pag napanood ng mga kamag-anak mo to at magme-message sila sa akin, may awa ang Diyos. Huwag kang mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa, magkasama-sama ulit kayo ng iyong mga kamag-anak.
Opo, talaga hindi.
Malay mo, sa pamamagitan ng pag-share ng mga kababayan natin, mag-message yung mga kamag-anak mo. Gagawa.
Sana nga mag-message sila.
Oo, gagawa sila ng paraan. No? Gagawa tayo ng paraan.
<laughs> Sana nga mag-message sila.
Mm.
Kailangan ko talaga sila makita.
Oo.
Hindi lang talaga makauwi na wala naman talaga akong pera pampauwi.
Mm. Ingatan mo yun.
Kakasya ba yung pera kinikita ko pampauwi?
Puro barya lang, no?
<coughs>
<laughs> Iyak si nanay, mga kababayan. Nakakaiyak. Pati ako napapaiyak din. Hindi niya inaasahan na may blessing siya today.
For the first time, sir, for the first time.
Opo.
For the first time talaga, ngayon lang.
Ngayon ka lang nakatanggap ng perang ganyan kalaki.
Opo.
Sige, Nay. Maraming maraming.
Ngayon lang ako nakaharap ng mga camera. Sana nga makarating sa inyo.
Oo. Oo. Sige, Nay. Samantalahin mo.
Rosie, Lola Bon, maaari lang please. Ingatan ko yung sarili ko, Lord. Makita ko lang yung mga kamag-anak ko. Pag nakita ko na, pwede na ako sumama kay Lord.
Pwede ka nang sumama kay Lord pag nakita mo yung mga kamag-anak mo.
Opo.
May awa ang Diyos. Gagawa at gagawa ng paraan si God para makita mo yung mga kamag-anak mo.
Hindi ko talaga ano, hindi ko talaga maiwasan na hindi makaiyak.
Opo. Kahit sino, Nay, kahit ako napapaiyak din. Pero laban lang, Nay, ha? Magkikita tayo ulit.
Salamat po. Ito.
Opo, ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ayan. Ako'y maglalambing pong muli sa pamamagitan ng pag-share ninyo. 56 years old na na nahiwalay sa kanyang mga kamag-anak at gusto niyang makita.
So sana wag natin ipagdamot. Regalo na lang natin sa kanya, mga kababayan.
Salamat po.
56 years old na siya. Sa nalalabing araw ay makasama pa niya ang kanyang mga pamilya, no? Maraming maraming salamat po and God bless po.
Bye.
Oh. Nay, kunin ko yung mic ha.
Opo.
Thank you, Nay. Mag-iingat ka po rito. Uwi ka na po.
Opo, salamat. Opo.
Oh, sige. <laughs> Happy ako.
Bye.
Nagkakilala tayo. Happy ako na isa ka sa nabiyayaan ng Team Daddy Frankie sa araw na ito.
Salamat po.
God bless po. <laughs> Payakap na lang na yan. <laughs> Sige po.
Salamat po. God bless.
Bye-bye. Okay po.